Tay! Tay! Saan kayo? Oh! Wala, tumakbo si tatay. Saan galing yan? Galing dito sa badamuhan. Pambihira yan. Ayun na, mga kababayan. Tumakbo si tatay. Ba't kayo tumakbo? Oh. Uh, hello po mga kababayan, mga kalingap. Welcome back muli sa ating munting channel. At ngayon pong uh, araw ay nandito tayo ngayon sa paanan po ng bundok. At kung saan ay may dala po tayong may bigas, uh, noodles, dilata, at saka po yung uh, may gatas. At sige, meron pong ano din, yung kape para kay Tatay Incho. Incho! Incho, medyo matagal pa tayo nakabalik, ano. So, samahan niyo po kami at medyo malayo-layo po yung akitin natin. Uh, ito na ang vlog natin, may mga cut din dahil nga hindi pwedeng full video natin na naglakad tayo dahil malayo po yung bundok, no. Ito po yung, uh, kung naalala niyo dati yung vlog ko na nagkikwento siya kapag sumasakit yung ulo niya ay uh, parang nagiging dalawa yung kanyang ulo, no, mga kaubayan. So nakakaano din yung mga kwento nila, mga kaubayan. Yung si Lola naman, uh, parati pong pinapasok ng aswang. So mga kwento po nila dito sa bundok, ano. So kumusta natin after nung Christmas, New Year, at kaya may dala kaming ayuda, ano, galing po sa ating munting channel, mga kababayan. So salamat sa patuloy niyo pong uh, panonood. Siyempre, hindi ko magagawa ito kung hindi po dahil sa inyong lahat, no? Dito tayo kumukuha sa ating channel, Facebook ng pang-ayuda, mga kababayan. So, thank you and huwag niyo kalimutan mag-like po sa ating vlogs. Samahan niyo kami at sana makatawid po kami dito sa small uh, ilog, no, natatawiran namin ngayong araw. So sana makatawid kami. Hindi po namin nakita pa, ay malakas yung lagaslas, oh. Let's go. Lalakad na po kami and medyo malayo pa po yung aming lalakarin, ano, para marating po si Tatay Icho doon sa taas ng bundok. Samahan niyo po kami sa aming paglalakad. At tatay, oh, may kalabaw. Uh, lalaki ang haba ng sungay. Ano po? Ihanap po ng may damo. Pambihira yan. May hikaw, oh. May hikaw sa ilong. Uh.
Saan ang puntahan?
Kay Tatay Icho po sa taas ng bundok.
Ah, diyan, ay, ay, dyan, oh.
Malayo pa po, ano?
Oh, dito kayo madaan, oh. Pagka labas sa ano na yun.
Malakas ba yung tubig? Malakas yung tubig? Ayun, alam pa. Salamat po, tatay. Ing Ingat po kayo dyan, ha. Sige, sige po.
Ay, siguro po.
Ay, basa. So, basa po, oh, mga kababayan. Basa tayo dito. Yung ating ano, nakamidyas pa naman ako. So, no choice po tayo mga kababayan kundi lumusong na po dahil medyo mataas po ay hindi pwede tayo mag-ano sa mga bato.
Kahit medyo maulan po mga kababayan. So tuloy tayo. Ah, medyo mataas-taas po yung akitin natin mga kababayan. Samahan nyo kami. At uh, siyempre, <laughs> sabi ko maraming cut yung ating video dahil ano po ay uh, malayo. So ayun po mga kababayan. Dito na po tayo sa bundok na po mga kababayan. Ay uh, naka kasama po natin si Miss Lori. Ayun, kasama na po natin si Miss Lori di Magalpok, no? Uh, umakyat po dito sa bundok mga kababayan. And uh, meron pa rin po tayong kasama. Ay ayaw magpakita sa camera kaya tago-tago lang sila sa kanan-kanan. <laughs> Di ba tayo pwedeng umakyat dito sa bundok ng dalawa lang, ano? Dapat may mga kasama talaga. Hello po, tay. Kiraan lang. Andiyan po kaya si Kuya at Lolo at Tatay Icho?
Ewan ko lang. Sa gatas.
May aso. Kumusta po kayo dyan, tay? Sa bahay, may bahay na pala dito. Oh. Sino po kasama niyo dyan, tay?
Bahay nung asawa ko ay nagnasa sa labas naman.
Ano po?
Bahay nung asawa ko ay nasa labas naman doon.
Anak niyo po? Ah, okay. So, ayan po mga kababayan.
Tawagan na lang ninyo.
Opo, salamat po. Ayan.
Minsan nasa babae nagkakarot ng yun.
Ay, kakarot po ng nyog? Okay, sige po. Ayan.
At walang sanay na.
So, salamat at meron na pong nakatira dito sa isang bahay po. Bago din ba ito? Tapang ng aso. Dati po walang ano dyan. Dati po walang nakatira. So, sira-sira po yung bahay na yan. Ngayon may nakatira na. So, ah, uh, at least, hindi na po nakakaba, no? Kasi medyo malayo po kasi talaga inakyat. So, laki po ng bato, mga kababayan, no? Tabi-tabi po. Ayan. Sana nandito po si Lolo Icho, ano? Tatay Icho. So, ayan. Nakalagpas na po kami sa malaking bato. So, dito na kami sa, sa may ano na, ay madulas po yung daan, no? Grabe, ito pala yung sinasabi nila kanina. Doon po sa bungad na madulas daw. Kaya dinadaanan po kasi ng kalabaw mga kababayan. Oh, mababa po yung bundok dito. Mababa yung bundok. Mababa po yung mga ano, mga, ang tawag doon? Nyug. Abot lang po yung buko. Pwede yata magbuko dito mamaya. May hingi po tayo ng buko mga kababayan. Mga kalingap. So, <laughs> ay, grabe po. Oh, napaka-refreshing area. Pero nakakapagod lang dahil sobrang taas po ng bundok. Ayan. So, dito na po kami. Malapit na mga kababayan. Oh, pagod sobra po. Pinagpawisan po ako ng husto. <laughs> Sana po nandito si tatay, ano, para may bigay namin dala kong ano at bigas, ano mga kababayan. Ayan. So, may dala po kasi tayo. Oh. Ah.
Tay! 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 Saan kayo? Oh! Wala, tumakbo si tatay. Saan galing yan? Galing dito sa badamuhan. Pambihira yan. Ayun na, mga kababayan. Tumakbo si tatay. Ba't kayo tumakbo? Oh. Ito po mga kababayan, sabi ko sa inyo ano na ito inabutan natin dito sa gitna po ng bundok mga kababayan, mga kalingap. So tanongin natin bakit siya tumakbo. May dala po kaming ano, may dala kaming grocery sa kay, kay tatay. Ano mga kababayan. So samahan niyo po ako at makipag-usap po tayo kay tatay muna. Kumustahin lang natin. So ayun tay, kumusta ikaw dito tay? Merry Christmas and Happy New Year.
Kahit sulo-sulo ay okay lang.
Ano po?
Kahit sulo-sulo, okay lang.
Okay lang.
Oo, trabaho ko ng pag-ayos nitong bahay.
Ay, pabira yan.
Mahirap mag-ayos ng sulo-sulo. Mahirapan.
Kakaiba tayo yung bahay mo, ano?
Oo, yan, kung, kung paano na nga, eh, gas-gas.
Hmm, tingnan niyo yung bahay. Tingnan yung bahay tatay, oh. Tatay Icho.
Okay lang naman ako kahit uh, masilungan lang, may matulugan.
Okay lang po kayo, tay? Ha? Ba't kayo tumakbo, tay? Nagulat kayo pagdating namin?
Ay, di, uh, kuwan na lang. Talagang ano lang.
Nagulat lang.
Ay, ay, exercise lang yun.
<laughs> Exercise lang yan, pambihira yan.
<laughs>
Exercise lang pala yun, nagulat kami ay. Tumakbo ka.
Exercise lang yun, sabi.
Galing ka sa ano po, damuhan.
Oo. Ay, exercise lang yun.
Ayan, si tatay po mga.
Ay, di, di naman ako na matatakotin.
Ah, di ka matakotin. Kumusta naman kayo?
Sarili naman ito.
Kumusta naman kayo, tay?
Ayos lang naman ito.
Di, di naman sumasakit ang ulo ninyo ngayon.
Ay, di naman ang mga kuwan ay. Bali wala na. Walang mga sakit na.
Kumain ka na?
Di pa nga, nai pa nga naamusal at nagigigil ako.
Wala pang almusal?
Oo.
Ay, mag one o'clock na.
Alaw na na.
Upo. Ang bihira.
Ay, sabi magtabo nga ako at maluto ay.
Ah, magluluto. Anong ulam niyo dapat?
Dating naman ako. Ay, yung ano, sardinas.
Ah, may sardinas po kayo dyan.
Hmm.
May dala din po kami. Saka bigas.
Yung sardinas.
Para meron ka pang allowance na naman ulit. Ano?
Lusong nga niya ako, dadalhin ko yung niyog sa akin ay.
Pabib- ibibinta niyo po.
Oo, ay ano.
Magkano niyo po ibibinta yung mga nyug na yan?
Ay, kinikilo.
Ah, kinikilo po. Hmm.
Kikiluhan doon.
So, ayan po mga kababayan.
Nilo, niluluto kong kupra, hindi. Kinukupra ko yan ay madami. Ang mga isang daan, kinukupra ko na at susula. Yan, nagkukurupra sila dyan.
Ah, ah kinukupra nyo. Sa baba po. Sarili niyo naman po itong lupa nito, ano?
Oo.
Sarili niyo.
Kaya dyan ang pamuno, dami nyo dyan.
Hmm. So buti naabutan po namin kayo. Nung nakaraan po ay wala kayo, ay di namin naabutan.
Ay wala, yung ano sa ibaba. Ano,
Nasa ibaba kayo. Hmm. May dala kaming ano, may dala po kaming grocery para sa inyo.
ay may ginawa kung ano ay dahil mapalitan niya.
Saka bigas, ano? Mm.
Kaya kaloob niya.
<laughs> Tulong po namin yun kasi para nag-iisa lang kasi kayo dito sa bundok.
Ay, magdalaw kayo.
Oo.
Eh, sabi ko nga nabilanggo ay good period doon, tao nadalaw. Uli-uli ang tao.
Nabilanggo po kayo.
Nagtatrabaho ay, nagtatrabaho sa bilangguan, may trabaho din.
Mm.
Yung sa loob. Kahit saan ka, sa labas,
May trabaho din po.
may trabaho rin. Bibigyan din ng trabaho. Kahit sa loob, kahit sa labas.
So, ayun po tay. Ay, uh, ito po, may dala kami.
Ay, tiyak, naingay si Kalupi, oh.
Sino po?
Yung nagsabi sa akin.
Ay, si Kalupi. O tay.
Ah, ay, pwede.
May dala kami oh. May, bang, may bangus din yan pang ulam mo.
Bahala kayo ng gusto ninyo kung anong trabaho ang ano.
Ah, ayan. O, ayan po.
Pero maraming salamat kung ano.
Dala natin kay tatay. Ah, dito po sa gitna.
Nagtatrabaho din dito at kung anong gusto ng trabaho niyo, di yung lumakas tayo mga ano.
Magkatrabaho din po ako dito.
Oo.
<laughs>
Ano nga yung gusto niyo trabaho, ay, nyugan ito eh. Ay, di, pinitpit ng nyugan. Kung doon, sa taas.
Dito po sa kabila, sa inyo pa rin yan.
Oo. Yan, kakapatid yan, oh.
O, tapos doon sa kabila din ganun din. Hmm.
Kapatid na lima.
Grabe ano.
Naroon sa taas, sa uli magkakapatid.
<clears throat>
Oo. Trisi anak niya nila, ni Lolo ay Trisi.
At Tracy.
Kaya madami.
Mer meron kay kakambal.
Anak.
So ayan. Salamat tatay at uh, kami ay na-welcome ulit sa bahay mo. Ano, ito po yung bahay tatay dito.
Eh, pahinga muna kayo at ano, pagod pa kayo.
Opo, maya maya po.
Oo. Upo muna kayo kung saan kayo yung ano, mga pwesto. Ay wala pa, hindi pa ako nakakapagluto.
Wala pa.
Hmm.
Okay lang po yan tay. Kumain na rin po kami.
Kaya na, ay maluto at kumakain tayo.
Opo. Ay meron, may, meron po dyan on the spot, meron kang pwedeng kainin na. Magluto ka ng kanin para makakain ka na rin.
Pwede natin kainin yan.
Sige po, sige magluto na muna kayo tay. Sige. Mga kababayan dito, no? Pasok muna tayo kay tatay. At may naamoy akong kakaiba. Ano? Mukha pong hinog na po yung langka. Ay, magkakaroon po kami ng langka. Bibilhin po namin ito tatay sa iyo. May balot. Oh, ang laki. Hubal. Alin ang hinog? Parang amoy ko na. Anong hinog dito sa apat? Ayan. Ay, pahinog pa lang. Pwede na. Apat po yan, oh. Nakakumpul, oh. Grabe mga kababayan. So ito po yung bahay tatay dito. Kakaiba po yung bahay tatay, ano? Mga kababayan, no? Mga kalingap. Kakaiba. Makapansin nyo, ano? Haba po niyaan. Dahil dati po si tatay, isa pong uh, uh, ano po kayo dati tatay? Army, no? Ano po kayo dati?
Kapgo Police. Ah, sundalo. O, dati pong sundalo si tatay, kaya ganito po yung forma ng bahay. Ayan o. Ayan po, dito pasok tayo. Ayan, dito po yung ano, lutuan ni tatay.
May tungkulin, ay di ka maraming tungkulin.
Ano mga kababayan.
Wala siyang dalang pang-asi. Dapat di pa sila itong kwan.
Dito sa ako magluluto tayo.
Dito na lang ako nga lang.
Dito na lang. So ayan po, dito magluluto sa tatay.
Lutuan ko nga lang. Kukuha nga lang.
Tay, ba't ka tumatakbo?
Eh, maayos naman eh. Oo, ay, ay parang maging dalawa na eh. Pag
Pati ulo?
<laughs> eh, tawata ko ay. Uh,
Ay, ganun? Ang bihira yan. Piling mo laging dalawa ka. Di dalawa din ulo mo nun.
<laughs> ay, wala.
<laughs> Ang bihira ka.
Ay, dalawa tao na yun.
Dalawang tao na. Naging dalawa kayo. Ulo.
<laughs> Ewan ko ay.
Bihira ka, tay.
Ay na, ito pala.
Kakaiba ka talaga.
Na, ito pala yung pang-asis.
Ano yan?
Teka, ano siya ko ng ano.
Ayan. As, ano lulutuin mo dyan?
Pinagpiritusan ko ay masangag ako ng ano.
Ah, sa kanin?
Kanin.
Ay, magkasangag si tatay, oh.
May, irong ano ay.
So, ayan po. Pagkatapos tatay magluto. Ano yan, tay?
Yung plate, plate.
Inulam niyo yung sardinas?
Hmm, ano.
Ayan, oh.
Ano meron sa yung sardinas?
Ba't, ba't ganyan plato niyo, tatay?
Ay, <laughs> wala nga ay.
Walang plato?
Wala.
Pambihira yan.
May mga dahon ng saging, gaya ng pinupay.
Okay lang tayo pasok doon sa bahay mo.
Mm.
Pakita lang. Tingnan, tingnan ko din sa loob ng bahay mo daw.
Oo. Um, wala.
Ayan. Tingnan po natin yung bahay, tatay. Di tayo pumasok kanina pa ay. Sabi ko magluto muna siya ng pagkain niya.
Kaya mga bago lang.
So dito po sa tatay nagluluto. Oh.
Hmm. Ito lang mga kal kaldero.
Yung dapog niya. Hmm?
Yan ang nilulutuan ko yan. Yan mo, yan.
Hmm.
Yung pan, yung ang yung pan nga na yun eh. Binuksan ko, kinano ko na yung gawa ninyo.
Dito lang po kayo natutulog.
Mm.
Ayan.
Yan ang tulog.
O ayan, may yung pong, ano binuksan mo yung dala namin sardinas na?
Mm. Mm. Hindi, yung ano.
Ayun, da, dati nyo.
Ano, ano mo.
Ayan, may dala din po kami sardinas dyan. Saka may bangus din yung on the spot pwedeng ulam.
At yung sardinas kung ano, binuksan, ano, dati.
Ayan. Di naman po kayo ito nabasa tayo.
Hindi naman mo, ayos ko lang.
Wala, wala, wala talaga kayong plato?
Wala, <laughs> wala.
Ang bihira ikaw.
Oh, yun lang.
Nabubulol ako.
Oo, tingnan mo, yan ang, oo.
Ito lang, ito lang po yung lutuan ninyo.
Oo, yan, ano ko lang.
Bakit na may hukay niya naman po dyan sa likod mo?
Ah, tingnan ko lang.
Naghukay kayo? Hmm.
Ano?
Ilang taon na po kayo ulit tayo dito nakatira sa mga bago na sa atin nanonood? Para alam nila din.
Ay, matagal ako dito eh. Kaya lang napapapasok ako pag nagkakakwan sa uh, sa bilangguan. Nabibilanggo ako minsan pag nagkakakaso.
Nakukulong kayo? Pero isang beses lang po yung nakulong kayo?
Mm. Di matagal na mula ang sayawan ang pinagmulaan.
Sa sayaw ang pinagmulan? Ah.
Uh, gulo yung isa ay hindi. Kung nga paano.
Ano po, naka-ano kayo? Naka-disgrasya kayo?
Nakasugat, nakasugat.
Na ano po?
May dala, nakasugat.
Ah, nakasugat kayo.
May dala akong labahan.
Hmm.
Naipang ko siya sa sayawan.
Kayo yung nakulong.
Mm.
Ang bihira yan, tatay. So matagal naman na panahon na po yun.
Tagal na. Mm.
So ilang taon na po yun?
Binataan pa ko, ba? Is anyos yata ko na.
Ah, twenty-three pa lang. Ngayon po ilang taon na kayo?
sesenta y tres na. Mga kwarenta na.
Ah, bali ilang taon po kayo nakulong, tay? Echo.
Ay, mula nung twenty-three, patuloy niya pa. Pagkakalabas, papasok naman. At nakakagawa na naman na dyan. Nakataga nga ako dun sa para inom. Mm. Pero kontrolado naman, pilit ang kula dito. Ah.
Hmm.
Sa yung
Ah, na, ilang beses po kayo napasok sa kulungan?
ay, madami na. Kung ilan na.
Madami.
Ilan ang beses na papasok.
Ano yung sabi niyo tayo dati na sabi mo sundalo kayo?
Ulit-ulit yun. Ay, yun. Tatay ay yung boksingero ay yung mga sundalo na kasama natin. Kasundalo na ang kwangkot. Yung, yung kapatid ni tatay na sundalo.
Hmm.
Yung, yung, yung kapanganayan. Hindi nakikita ko ang mga picture, yung baril. Yung,
Hmm. Ah, hindi talaga pala kayo sundalo.
hindi, ay kaya lang may sa sundalo ng kapangyarihan.
Hindi. Opo. Kala.
Kapangyarihan.
Ah, may, may, may dikit kapit ba?
Hmm.
Ganon. Ah.
Kaya ako, nakatapos lang ang high school ako. Criminology na ang uh, kanang ko ng pasukan. Yung pagkasugat ko nga dito. Tatay ang uh,
Ah, nag-aral kayo ng criminology?
yun ang pagpasok sa kulungan. Yun ang criminal. Criminal, krimen, sa krimen, sa krimen.
Ah, okay. So, sarap po ng sinigang tatay, oh.
O sige, kainin mo.
<laughs> Salamat po, tatay.
Ay, kain na kayo at ano, kakaya naman sa inyo, ako lang ang kakain.
<laughs> Salamat. Ay, okay lang po yan.
Hmm.
So, dito, dito lang po sa atin natutulog, oh. Ano yung naman nasa sako, tay?
Oo. Ay, kung nanyog nga.
Nyugyaan.
Kaya dahil, oo.
Ibibenta niyo po yan.
Kaya nga,
Pag yung nilalagas niyo po mga bunga dito,
ay, tumay mo nga.
yan, magkano niyo ba piniper kilo po?
Hmm, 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 hmm.
Hmm, kahit pa paano.
Bala, balato ng nyog ba yun? Ay, kunya.
Ah, dito na po, di kayo nagugutom.
Papawil ko, ma-deliver ka lang ng nyog.
Hmm.
Hmm. Pero,
Bakit ay ganito yung forma ng bahay mo?
ay, wala, hindi nga nangyayari. Susulo ako ay.
Ay haba ng pahaba ng pahaba eh.
<laughs> Ah, wala dili pa.
Ha?
Wala, kakan pahabain ko nga ni pag nakakuha niya.
So magluto tayo, ano?
Kaya mo ito Ano yun?
So, ayan po mga kababayan. O paano tay? At talagang walang tigil tayong pag-ulan.
Kain ko. Ay, oo, ay kung kayo ay magtatagal kung madali lang.
Ha?
May oras naman siguro at nasa kumpanya yata kayo nagtatrabaho ay.
Oo nga po.
Hindi ko tutulong nga ako, hindi ko maayos ito.
Po?
Ay nasa labanan pa ako, nasa labanan, nagkalaban kami ng bayaw ko.
Hmm.
Kay ate. Oo. Kalaban, naglalaban pa hanggang ngayon sa asawa at yung ano, bayaw ko.
Hmm.
Ay, tinakot ako ay sasaksakin daw ako. Napalaban ako um, doon.
Grabe ano.
Sasaksakin daw ako sabi parito sa tatay at dito na ako na kagamas-gamas, hindi na. Tinakot ako ng kay bayaw ko ng
Bakit po tay?
kay ate. Kaya bagong dating ako nung sa Muntinlupa pa. Ay. So, nasa Muntinlupa ako. No, ganun. Disgrasya ko na palo ko sa mga sarili.
Nadisgrasya nyo.
Oo. Madami, madami ako ng kaso ay.
Kaya nakulong pala kayo ano?
Oo. Dalawa na, dalawa na ang nakasuhan ko. Homicide saka frustrated murder. Ng kaso ko ng dalawa.
Hmm. Pero natapos na po yun?
Tapos na, nilabas na ako.
Hmm.
Hindi yung una, yung kwan at patay daw ay.
Patay po?
Oo.
Hmm.
Oo, ay kapatid ko yung mga disgrasya ko. Noon, dinadala naman ako sa Muntinlupa. Ang daming kulungan na napasukan ko.
Hmm.
Sa Naga. Ang una, unang-una sa Naga. Dito. Dito. Dito, labo ito. Dadaan muna dito. Kung saan saan na dinadala. Ang daming kulungan ay sa Manila. Dami ay. Doon sa Maynila City yun. Mm. Ay, libo-libo ang bilanggo doon. Yeah, nakakatakot ngayon doon. Hindi ka na makakaligtas sa kamatayan. Ayun, may ilang at nakalabas ako.
<laughs> Opo.
Kalaya.
Des asaslayan na kayo.
Hmm.
Kaya mas pinili niyo po dito na lang sa bundok tumira.
Dito at doon sa labas ay ano, may kalaban na ako doon sila ate. Oo, yung kapatid ko rin ang kalaban.
Hanggang po ngayon, kalaban niyo pa rin sa kapatid niyo?
Oo, kaya wala akong tigil ngayon ng paghahanap ng ano, tao. Oo.
Pero alam po lahat niyo nandito kayo?
Oo, alam ako dito. Eh, siyempre, may permit yan sa mga barangay, sa bayan.
Opo.
Pag na
Ilang hektare po itong lupa niyo?
ay lima ito sa magkakapatid ay hinati-hati na na magkakapatid. May mahigit isang hektarya ang naparte ko rito.
So ilang hektare po sa'yo? Hmm. So pag ito, like, tayo naman ay tumatanda, saan magpapamana yan?
Hmm. Eh, wala pa yung sarili. Yung sa mga kapatid, hati-hati rin at yung may bukid, sa bukid, may tinitirhan.
Hmm. Hmm. Grabe po.
Hati-hati din yung mga
Inaabot kami ng malakas na ulan dito. Tayo, lakas ng ulan tayo.
dito, dito ka dito sa pasok kaya dito sa loob tayo.
Grabe. Oh. Lakas po oh mga kababayan.
Pwede kayo maupo sa
Oh, paano kami bababa nito? Sobrang lakas po ng ulan, oh.
Mamaya na kayo pag ilaw, mapapand.
Y- yung tayo nyug nyo, magkano may, may bimta niyo mamaya?
Anong ano, isa ano ano ano. Doon siya nagkakaroon.
Mga magkano kayo pumabuti niyan pag binito?
Ay, eighteen buti yan.
eighteen. So mga two hundred, ganun.
Ay, ay, ewan ko, wala sila ano.
O tayo, bigyan kita nito. Para di ka naman na bumaba ngayon. Sige na, tanggapin mo na yan.
Ay, bigyan nga ako ng
Hindi, sa'yo na to tay. Dagdag ng grocery saka yung bigas. Sige na.
ay, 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 siya nga, ay, ay,
Sa'yo na yan. Huwag ka nang mahiya. Hmm. Sige na. Para ano, pag baba mo, bibili ka na lang. Ha?
ay,
Pag baba mo pala, kung bukas ka bababa, may pasan ka, mas may pera ka pa. Di ba?
ay kayo bang madala ng kwan, mga, mga,
Di okay lang tayo. Sa'yo na yan, tay. Pang ano mo yan ay, pag wala kang pera, ibenta mo. Yung mga, kagaya nung, yung langkaan na lang pag nahinog, itabi mo sa amo yung isa. Ha? Ayun. Pero bibilin ko rin sa'yo yon.
ay,
Bibilin ko rin yon.
iya, puro bili, ay, puro bili, eh, gala,
Ano, tay? <laughs> Hindi. Tulong po namin sa'yo yan. Maliban dun sa binibigay namin grocery bigas.
kaya kayo,
Ay, ang cash, pang bili-bili mo. Pagka naisip mo bumaba. Pero ngayon, dahil maulan po, huwag na muna kayo bumaba, ha? Pahinga na muna kayo.
hmm,
It's time to rest na muna ngayong araw.
eh, magpatay nga doon sa, ano, sa daanan, ito sa may pambagang talyado, team.
Opo, ay magpahinga na lang muna kayo dito. Mm-mm. Opo. Opo.
Hmm.
O, paano tayo? Salamat na marami. Kami una na rin, ha?
Minsan ay, uh, dami nyo na yung pinunta niyo. Ay, marunong laro ang pagkakapi. Mga nagsusugal, mga giinom.
<laughs> Opo. Ay, grabe.
Ay, grabe ako yung mga, mga naka, minsanan na pinala sila ang mga ano, kikiramay sa mga patay.
Opo. Oh. Atay, una na kami tay, ha?
Tama, dahil kayo, ayos lang yan ako.
Opo. Salamat, tatay.
Maraming salamat sa ano.
Eh?
<laughs> Yung vlogger, anong tawag sa inyo?
<laughs>
Yung mga
Charity vlogger po. Opo. Yan. God bless sa inyo pong lahat. God bless. Ayan po mga kababayan, maraming maraming salamat sa lahat po ng nanood ng ating vlogs ngayon kay Tatay Icho. Ito po siya. Thank you sa lahat po ng sumuporta sa atin, sa lahat po ng nag-share ng ating video dito sa ating YouTube channel. Thank you po, God bless. And thank you po sa Pamilya Matubang, kay Kuya Val Santos Matubang, Boss Kalingaprab, Ate Edna Vlogs, Ma'am Jack Tapia Matubang. At sa lahat po ng viewers, thank you so much sa inyong suporta. God bless. Love you all. Ingat po kayo. Bye-bye.